Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong super team ng New York Knicks matapos nga po nilang makuha si Karl Anthony Towns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang malupit na trade na maaari pang magawa ng Los Angeles Lakers. Ilang araw nga po mga katrops bago sumapit ang training camp ng NBA next week ay nagkaroon muna nga po ng last minute trade ang koponan ng Minnesota Timberwolves kung saan itinrade nga po nila dito si Karl Anthony Towns papunta sa New York Knicks kapalit nila Donte DiVincenzo, Julius Randle at isang future first round pick. At kasabay nga po ng paglabas ng ganitong nakakagulat na trade ngayong araw ay marami na nga po sa mga fans ang nadismaya dito gayong maling-mali nga na po ang ginawa ng dalawang koponan na ito. Ngunit kahit anuman nga pong sabihin ng ibang tao, dahil nga po sa trade na ito ay makakabuo nga po ang New York Knicks ng kanilang pinakabagong super team na pangungunahan ng kanilang newly improved na starting five na kinabibilangan ni Jalen Brunson, Josh Hart, OG Anunoby, Mikal Bridges at si Karl Anthony Towns. Habang tutulungan rin naman nga po sila ng kanilang bench na bubuuhin nila Miles McBride, Landry Shamet, Precious Achiuwa, Mitchell Robinson, Cameron Payne at si Marcus Morris. Kaya mukhang mas mataas na nga po ang tsansa ngayon ng New York Knicks na makipagsabayan at matalo ang ibang mga malalakas na koponan sa Eastern Conference, kagaya na lamang ng Milwaukee Bucks, Boston Celtics at Philadelphia 76ers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa malupit na trade na maaari pang magawa ng Los Angeles Lakers. Mismong ang general manager at ang head coach na nga po ng Lakers na si Rob Pelinka at JJ Redick ang nagsabi na willing nga daw po sila na isakripisyo ang kanilang hawak ngayon ng mga future first round pick para mapa-improve nila ang kanilang lineup sa kalagitnaan ng regular season. Ngunit para nga po sa isang NBA analyst, mas maganda nga daw po para sa Lakers kung gagawa sila ng mas malaking trade kagaya na lamang ng lumabas na trade idea ngayong araw, kung saan makukuha nga po nila dito sina Jerami Grant, Robert Williams at si Matisse Thybulle mula sa Portland Trail Blazers basta't isakripisyo lamang nila dito ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Max Christie, Gabe Vincent, ang kanilang 2029 first round pick at ang kanilang 2025 second round pick. Sa ganyang paraan nga po mga katrops ay magkakaroon nga po ang Lakers ng isang superstar scorer, isang mapagkakatiwalaan na big man, at isang defensive player na mapapakinabangan talaga ng husto ng Los Angeles Lakers. Kaya kailangan nga po nilang pag-isipan ang ganitong klaseng trade kapag nabigo na naman ang kanilang lineup sa simula ng kanilang mga laro sa darating na bagong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.